Mga kaigsunan kong Dabawenyo, Assalamualaikum. Akong ginapaabot ang akong kinasingkasing na kalipay sa atong mga kaigsuunang Dabawenyo sa siyudad sa Davao, diin ang tanan, madasigon, nga sa ulog sa 87th Araw ng Davao. Happy Araw ng Davao, kaninyong tanan ang pagsaulog sa araw ng Davao usa ka pasundayag sa kadugayon ug kalawmon sa kasaysayan garbo ug kabilin sa mga dabawenyo. kini nagpamatuod sa kalig-on katakos ug matinud-anong pagdumala ug pag-amuma dili lamang sa lokal nga gobyerno kung dili apil na pod ang kinatibuk ang lumulupyo sa syudad sa Davao Nalipay ko nga luyo sa mga pagsulay ug hagit sa kinabuhi ang mga dabawenyo nagpabiling maligon, malaumon ug matinguhaon sa pagbangon ug sa pagpaningkamot alang sa kalampusan sa tanan. Hinaot nga luyo sa mga pagbago ang tanan padayon sa pakiguban, pakitimbayayong ug pagsuporta para makabot nato ang mga damgo alang sa kaayuhan sa mga lumulupyo dinhi sa ato ang syudad. Sa atong pagsaulog, sa ika-87 araw ng Davao, nang hinaot ko nga ang tanan magmalipayon, madasigon, o magmalaumon sa kanunayon, o hingpit nga kalinaw o kalambuan alang sa tanan. Mga kababayan, patuloy tayong maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran.